Ito kayo ano mamimili oh, yan oh. May 30% off siya. Yan, ito yung mga box na yan. Pag nakachamba ka dyan, may makukuha kang maganda-ganda dyan. Chamba-chambahan lang yan. Dami na naman naming ano, kalakal. Iba-ibang klaseng mga drinks. Pero mas marami dyan yung ano, yung tubig. Kasi yung tubig na siyempre eh, hindi po yan. Isang itim na naman siya. Oh. Liligpit natin ngayon ito, ibababa natin sa baba, tapos check natin kung ilan. Marami na yata ito eh. At least ganyan, naiipon mo yan, pero pera yan. Pagka ano, punta ka sa ano, Bottle Depot, pera yan. Ano, magano tayo mga kati, maglalagay tayo ng tubig dun sa windshield kasi yung panahon ngayon nalulusaw yung ano, yung snow, yung yelo nalulusaw. Lagi, basa yung ano, basa yung daan. Tapos yung daan na yun, pag nadaanan ng mga sasakyan yun, yung ganyan, nasa highway. Tapos yung wisik nung galing dun sa tubig, ano siya, madumi. Mamumuti yung windshield mo. Tapos gamit ka ng gamit nito, kaya kailangan i-check mo lagi siya bago ka umalis na puno yung ganito. Kasi minsan talagang matindi yung talsik nung ano, yung talsik nung tubig nung sa daanan. Eh, talsik pa naman ng kulay puti. Kaya pag spray ka ng spray, di pwede isang spray lang. Kailangan maraming spray kasi lumalabo yung ano, lumalabo yung windshield. Kaya kailangan pagka ano, to. Pero ano to eh, pang ano rin siya, pang negative 45 na rin to. Sa Costco na bibili. Lalagyan natin ngayon to. Magka-stay muna lagyan natin, tapos mamaya lagyan natin sa ano, sa akin. Kailangan ano to, kailangan puno. Pupunuin natin siya para lagi siyang may laman. Mahirap kasi ganyan yung pag yung natutunaw ano, yung basang-basa yung kalye. Eh, ano yung wisik ng tubig, ano, kulay puti eh. Kailangan mapupuno natin to. Kailangan tama yung ano ah. Tama yung paglalagay mo, baka mamaya binalagay mo. <laughs> Kailangan ng bagsak mo na paint na po. Kasi pag yung pinaka-cover nito, mapipress mo eh, lulubog siya. Kaya kailangan pag sasara mo siya, isang malakas lang, maglock lang. Kasi minsan isa ginaganon-ganon pa, di ba? Magulat ka pag malambot yung ano, yung pinaka-hood niya, lulubog. Ito naman lalagyan natin sa akin.
A few moments later.
Lang natin kani-kanina lang. Sa 3 days natin sa Coke, unang araw natin ngayon. Kasi Monday to Wednesday ako, Monday ngayon. Natapos natin isang araw, nakasurvive na naman tayo ng isang araw sa trabaho natin sa Coke. Kaya ganun. Tapos stay naman ang pasok niya, alas 5 pa naman siya. Eh, ang ginawa ko, sabi ko, para hindi na magpapainit ng mga sakyan, sabi ko, saktong pagdating ko, ihatid ko na siya. Para tuloy-tuloy na, wala nang maging problema. Di pagdating ko, alis na. Yun, hinatid ko si Ste. Bali, ang uwi niya, ano eh, 10 PM, 5 to 10 PM siya ngayon. Yan, at ito, dito tayo sa ano, dumaan muna ako ng Cross Iron. Tagal, sabi ko na, nadaanan ko lagi ito. Sabi ko, check muna, punta lang tayo rito para pang ano lang, pang relax lang. Para yung pagod natin kanina eh, mawala. Tapos maya maya konti, uwi na tayo. Tapos pahinga tayo ng konti. Sunduin natin si Ste. Yan, sa Cross Iron. Eh, sabi ko, pag madali, pagka nakapagpunta ko rito at madali ako makapag-park, pasok tayo sa loob. Eksakto pag ligo ko rito, yan, nakakuha tayo ng park, ng ipaparkan natin. Minsan kasi mahirap dito eh, malayo na eh. Eh, sakto, sa tapat lang siya, nakakuha ko. Di, para pasyal tayo sa loob. Tingnan natin. Pasok tayo sa, dito tayo nag ano sa entrance ng ano, ng food court. Ba, okay ah, tahimik ah. Pagod yung mga tao ah. Bale, ano kasi ngayon eh, Monday eh, kaya walang gaanong tao. Nandito tayo sa may food court. Ba, malinis ah. Konti lang ang tao. <laughs> Baka kapagpahinga at makapag-relax tayo rito. Ayan oh. Okay ah, malinis ah. Malinis ang Costco ah, pag ganitong araw pala. Yun oh. Tahimik ang ano ah. Pag ganito para ordinary na lang yung ano ng Jollibee no. Pero may kumakain pa rin kahit paano. Yan oh. Pag weekend talaga malakas siya. Pero pag ganito sakto lang ang ano. Pa may mga ibang lahi kumakain no. Jollibee yan eh. Ayos.
Ito, nakahanap tayo ng ano, mauupuan natin. Dito tayo sa pinaka ano, yung pinaka sentro ng ano ng cross iron, yung pinakabilog niyang ganun. May mga parang sangandaan siya. Kaya ito, nakapahinga pahinga lang tayo ng konti. Kaya lang, huwag tayo masyadong upo na matagal. Baka makatulog tayo. Kasi parang pagkatapos nung walong oras mong trabaho, pag yung uwi mo sa bahay tapos napahinga ka, doon mo mararamdaman yung sakit ng katawan eh. Maramdaman mo talaga eh. Lalo na yun, yung tinutulak natin, ano eh. Yung dalawang store ko, ang delivery niya, tig 5 paleta. Bili mo tig 5 paleta yung binanatan natin kanina. Buti nga isang store, ano lang, box stock lang, pero ganun din, nagtutulak ka pa rin eh. Di okay naman, parang feeling mo na lang nag-aano ka, yung parang nag-gym, parang sa kalusugan mo na lang din yun. Na napapahinga ka ng, na ano yung na-relax yung puso mo, yung mga muscle mo, di ba? Parang nag-gym lang talaga sa trabaho. Walang ganong ano rito, tao, no? Okay na okay yung tambay natin ngayon, ah. Tahimik. Ano yung si Uncle Tetsu, hindi na gaanong ano eh. Hindi na gaanong pinipilahan, pero pagka weekend siguro malakas din to. Masarap naman siya, wag lang yung araw-araw mo siyang ano, yung araw-araw mo siyang bibilin, nakakaumay din, pero sobrang malinamnam kasi masarap yung ano niya, yung paninda nila rito. Pang ano lang, panghimagas lang, masarap yan. Magkano nga pala yun? Cheese tart niya, 4.25 tas 22 pag ano, bundle niya. Ayan. Marami pa rin bumibili rin. Tapos dito naman, dito kami bumibili ng ano, ng mga chocolate. Yan, masarap din. Ay, ito, ano no. Pang Valentine's na yung mga chocolate ngayon dito, mga katim. Oh. O nga pala, February 14. Magandang ano to, no? Bili ka ng mga ganitong parang mga heart-heart na ganyan, no? Kaya ito, $27 to. Ito, 27 na, pwede na panregalo yan, no? Sa mama ng bulaklak. Pero magandang panregalo yung ano, yung tawag dito, yung ano lang, yung dark chocolate. At least hindi siya ano sa health. You know, $25, oh. Mga pangregalo, nakahanda na, no? Okay ito, ah. Marami, ang binibili namin dito, dark chocolate para mas okay siya. Kahit na maparami kain mo, okay lang. Yan, oh. Ito, malaking heart. Ito, magkano to? $40, oh. Ito, $40 to. Yan, oh. Ito, 59, oh. Yan yung mga pinapadala sa Pilipinas, eh. Oh. Mga ganyang style. Nagpadala si Ste niyan ng ganyan yung pinadala ni Ste. Eh, pinadala niya, pagdating doon, nilanggam. Ang yung mga langgam nakapasok sa loob ng ano. Sa Pilipinas, mayroon pag mag-ano ng chocolate eh. Pag yung matagal mo siyang nabuksan, Yan. Nilanggam yung ganyan. Talagang nauna pang yung langgam ang kumain eh. <laughs> Okay ito ah. Heart shape. Ah, may ano, vegan treats oh. Best selling. Ba, okay yan ah. Yan, yan. Masarap mga pang ano, pang regalo sa February oh. Ganda oh. Naka-sale siya ngayon ng 30 to 70% oh. Yung ano to, Tommy. Si Tommy Hilfiger. <laughs> Tingnan nga natin sa loob. Check nga natin ito mga ka-team. Maganda to ah. 30 to 70 daw. Ito mag-asara na. Tingnan natin yung ano. Sana walang ano, walang tugtog para ma-check natin yung ano. Bali ano siya oh, 119 siya. Bali ano na lang siya ngayon oh. 49.99 na lang siya. Oh. Mura. Mga short. 30% siya yung mga ano, yung mga short niya. Ito. Pero ito mga fleece. Fleece pala tawag nila dyan. 119, 49 na lang. Malaki talagang discount ah. You know, mga katim mo, ang ganda sana nun, murang-mura sana siya. Kaya lang wala siyang hood. Ang hinahanap ko kasi yung ano, yung meron na siyang ano, yung may ganito, yung merong ano, merong hood. Kaya lang wala tayong makita. Meron sa mga pambabae. Hindi naman pwede natin isuot yung mga <laughs> sa pambabae. Ganito kasi gusto ko lagi para pag malamig, matatakpan mo yung tenga mo, di ba? Marami siyang ano, 70% talaga siya. 70% off, tapos meron pagka member ka, may plus 20% pa dun sa 70% off. Tapos eh, sabi ko hindi ako member. Sabi niya ganun, kung new member ka naman, plus 10% pa ron. Bali mangyayari, lumalabas na 49 siya, minus 20% pagka yung member ka, ng old member ka. Tapos minus 10% naman siya pag bago ka lang. Lumalabas na ano lang siya, yung nakita natin kanina, $45 na lang yun. Dati siyang 119. Talagang bagsak presyo siya, kaya lang ang hinahanap natin doon yung may hood. Kasi marami na akong ganun na damit, na fleece na ganun. Ang habol ko ngayon yung may mga hood. Kasi nga pagka ano nga di, pag malamig madali ka magtakip. Pag may hood kasi ginagawa ko, dinodoblehan ko siya sa ano, dinodoblehan ko siya sa loob na makapal. Tapos yung hood, yung may hood ang nasa labas niya. Kaya yun ang hinanap natin, kaya lang wala. Nasa mga pambabae marami, hindi naman pwede sa atin yun eh. Sinukat ko may korte. Kaya sabi ko hindi pwede, kaya yun lang gawin natin. Sabi ko next time na lang, pagka meron, baka next week daw meron daw silang ganun na may hood na ubos daw kasi. Kasi nga malamig. Kaya yun ang habol natin, yung merong hood. Kaya madalas nga ito suot ko eh. Tapos meron akong ano, meron akong makapal na fleece sa loob.
Kaya, kasi pantakip na tenga, mahirap na. Kaya sayang, ganda, ang laking sale niya. Pero hanggang next week pa raw yan. Tapos pagka old ka na, 20% ka pa ba, okay yun. Malaki yung ano mo talaga, malaki yung madidiscount mo talaga sa kanya. No, at kaya nga, kaya pag ano, next time na lang natin. Sobrang tahimik ngayon, mas masarap pala pumunta ng ganitong ano, araw. Para hindi mainit, hindi ka nakipagsiksikan. Mapupuntahan mo lahat ng mga store na gusto mo mapuntahan. Ayan oh. Halos lahat naman naka ano siya. Naka 70% off, 50% off. Parang okay, ito, up to 80% off. Kaya nagtataka ako pagka yan, meron pa rin oh. Kaya nagtataka ako nung ano, kapag ka, tawag dito, pagka titignan mo ordinary day siya, para siyang Black Friday din. Di ba pagka Black Friday nagkakagulo, ang dami talagang. Ito, tingnan mo ngayon. Eh, yung sa Nike na pasok tayo, tingnan natin. Bihirang-bihira tayo makapasok dyan kasi lagi siyang ano, may pila. Mahaba ang pila. Pag check natin itong Nike, tapos pagka ano, uwi na rin tayo, gabi na eh. Magsasara na rin ito, maaga magsara ang ano, ang Cross Iron, mga 8 o'clock lang magsasara na yan. Yan, ngayon lang natin papasok tong ano, minsan bihirang-bihira maano tong Nike na to, tingnan natin. Ito medyo maganda rin to, no. Pero wala siyang ano, wala siyang sale, ay sale. <laughs> Yan oh. Ito yung sapatos natin mga katim. Ito yung suot ko ngayon eh. Yan oh. 100 ano pa rin siya. Ay hindi, naka-sale pala siya. Dati siya 245, 129 na lang. Ayan. Ito kayo ano mamimili oh. Yan oh. May 30% off siya. Yan, ito yung mga box na yan. Pag nakachamba ka dyan, may makukuha kang maganda-ganda dyan. Chamba-chambahan lang yan. You know. Wala naman siyang ano, wala siyang ano ngayon. Wala siyang sale. Pero yung presyo niya, parang yung dati pa rin na pag sa retail, ganito, ganyan. Tapos pagka binili mo siya, yun yung presyo niya. Yun pa rin yung mga dati na yun eh. Yun yung binili natin sapatos dati. Ito yung suot ko ngayon, yun yun. Hindi pa rin nagbago yung presyo niya. 100 plus pa rin. Kaya, yun, okay. Ano, ganun lang, simple lang din. Tsaka ang ano ko ron, yung design niya. Hindi tulad nung ano, yung mga dyan sa Pilipinas. Sa Pilipinas tsaka sa US, ang gaganda ng mga design eh. Yung mga design na nakita mo sa Pilipinas, wala rito eh. Kaya sabi ko, ba't ganun, parang mas latest pa rin sa Pinas na mga bumibili ng Nike doon. Kumpara mo dito, walang gaanong design na mga Nike na maganda. Kaya ganun. Teka, parang mali na yung dinaanan natin ah.
Sa kabila yata ako ah. Pa-winners na ako. <laughs> Tayo. Nagkamali ako ng lusot eh. Sa kabila ako napunta. <laughs> Papunta sa Winners eh, dito tayo nakapark sa ano, sa food court. Ayan. Ba medyo dumaming tao. Siguro yung mga nag-uwian na siguro sa trabaho, nagpuntahan na rito. Kanina walang gaano eh. Kaya sakto lang din na ano, pauwi na rin tayo. Makapagpahinga pa, makatulog. Ay hindi, kakain pala tayo. Kakain pala. Nagluto pala si Ste. <laughs> Okay. Saan yun? Ayun, sa food court tayo. Sa food court tayo lulusot. Doon tayo nakapark. No, dito na tayo sa ano, sa food court. Sa bahay na lang tayo kakain kasi nagluto si Ste. Teka, saan ba ako? Doon tayo sa ano, sa kabilang side. Minsan nagkakamali ako doon sa kabila ako, sa <laughs> kabila ako lumulusot, hinahanap ko yung kotse, wala ron eh. Dito nga pala ako sa ano, sa pinaka food court mismo yung ano, labasan natin. Nakaraan hinahanap ko yung kotse, sabi ko parang nawala ah. Yung pala doon ako dumaan sa ano, doon sa may kabila ron no. Yan at ba, madilim na. Ang bilis dumilim ah. Mga ilang minuto pa lang tayo doon sa loob ng ano. <laughs> Okay, at maganda na parking nga natin. No? Yun lang yung parking natin sa bungad lang. Ang bilis dumilim ah. Teka, nasaan yung susi? Wala ko nawala yung susi. Start na natin. Ayan. Yun. Oh, lapit na na parking nga natin, di ba? Kaya <laughs> sabi ko, madali-dali tayo. Tapat lang tayo ng ano, labasan. Marami yung sasakyan ngayon kasi ano eh, hindi pa tapos magtunaw yung ano, ayan oh. Namumuti. Ah, ganun. Dito na tayo sa ano, lumabas sa ano, food court. Let's go. Bali ang oras natin eh, ayun. Kasi 5 o'clock natin hinatid si ano si Steve, mga 58 minutes, mag-isang oras tayo sa loob. Hindi natin namalayan, no? Hindi ba natin naikot lahat yun, ha? Pagka nag-ikot kasi dyan, kailangan umaga. Uwi ka na gabi. Yun, no, at ayan, mamaya konti, uwi tayo sa bahay, kakain. Tapos ano, pahinga ng konti. Siguro baka ano, matulog muna ako naman kahit isa o dalawang oras, tutulog. Ganyan ginagawa ko, tulog ako. Kasi wala naman si Steph, pumasok naman siya. Para paggising ko, sunduin ko naman siya para ano, para saktong-sakto lang may lakas tayo. Para bukas. Para kasi hanggat may oras ka na pwede ka matulog, matulog ka. Para huwag masayangin yung, para di masayang oras mo, makapagpahinga rin yung katawan natin, di ba? Kasi Tatlong araw tayo magpapagod eh. Pagka-cook talagang parang nag-gym ka eh. Kaya ganun. Yun na nga lang mga team at maraming salamat at sa pagsama niyo sa akin sa vlog. Yun lang muna tayo, wala tayong gaanong maganap talaga rito sa ano, sa Canada. Pagka ganyan, mga yung araw-araw natin ginagawa. Kaya ganun. Maraming maraming salamat pa rin sa mga subscribers, sa mga lumang subscribers, sa mga bagong subscribers, sa mga silent viewers, sa mga nakita na natin mga subscriber, maraming salamat. Sa mga nagko-comment, maraming salamat. At hindi po kayo nagkasawa sa pagsubaybay po sa mga vlogs po natin. Yun nga pala, i-ano ko na po sa inyo, magtataka po kayo. Pinalitan ko yung thumbnail nung isa. Kasi parang ayaw ng YouTube na ganong story. Ginawa niya kasi tatanggalin niya yung ads eh. Kasi parang nung ni-review nila yung ano, title natin tsaka yung thumbnail, hindi siya ukma doon sa mga ads. Tsaka ayaw nila ng ganun, mga scam-scam. Kasi gagawin nila, tatanggalan ka ng ano, ng yung ano mo, yung AdSense mo, tsaka yung mga video mo, ay mga video mo mawala ng ano, ng ads. Pag ganun, ayaw nila eh, ayaw nila. Kaya pinalitan natin yung title. Kaya pasensya na doon sa mga nanood na nung una. Nagpalit lang tayo ng ano, thumbnail kasi sinusunod natin lagi yung ano ng YouTube eh. Kaya ganun. Tapos yung pangalawa naman, wala siyang problema. Kaya lang ang problema nun, nakita ni YouTube na kasi nung nag-daily upload tayo, umaangat, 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 umaangat siya. Tapos nung in-upload natin yung Costco ang title, bumaba siya, bumaba. Sabi ni Costco na yung Costco na title natin bumaba. Kaya sabi ni YouTube, palitan ko daw yung thumbnail, palitan ko yung title. Sabi niya ganun. Para magtuloy-tuloy daw yung ano natin. Kasi ang YouTube, tinutulungan tayo niyan eh. Pag nakita niya bumababa yung video mo, sasabihan ka niya, magpalit ka ng ganito, ganyan, ganyan gawin mo. Kaya maganda mag-a-advise sila. Kaya kailangan susundin mo yun para magtuloy-tuloy nga naman yung pagtaas ng ano, ng views mo. Sabi niya, kung ano yung title mo, maganda, balitan mo yung thumbnail mo. Kaya gano'n niya. Pasensya na muna sa dalawang video ha, yung mga baka naguguluhan kayo. Eh, nagpalit-palit lang tayo ng ano kasi yun ang ano natin eh. Yun ang turo sa atin ni YouTube. Kaya pakinggan natin. Yun at maraming maraming salamat at uwi na tayo mga ka-team at see you on the next vlog na lang. Bye bye!
Missing someone, missing someone. Love with all your missing someone. Love with.